Magandang hapon po mga kalaki. Ngayon po ay June three at syempre po mga kalaki, katatapos lang po ng umbon. Ayan, umaambon pa mga kalaki dyan sa labas namin. Ngayon pong magpa five P M na po ng mga hapon mga kalaki. At syempre po sa mga tataya po dyan ngayon ng mga gustong humabol sa mga two-digit lucky numbers, sa three-digit lucky numbers, sa four-digit lucky numbers, sa five-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers po. Ngayon pong hapon, abay, tutok na po rito mga kalaki, manood na po kayo rito dahil bibigyan ko po kayo ng mga tips at mga ideas na magaganda ng mga numero para po tatayaan nyo sa two-digit, three-digit, four-digit po, ah, five-digit, six-digit na pwedeng tayaan sa S T L, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad National at Weteng. Okay. Sa mga nakaredy na po dyan, kumuha na po kayo ng mga listahan nyo para hindi nyo po malagpasan ang aming mga numero. At three days nyo po yan naaalagaan, tatayaan bago nyo po palitan mga kalaki ang mga lucky numbers. Marami pong nananalo sa mga lucky numbers natin. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Kaya sa mga gusto po ng mga lucky numbers namin, stay lang po kayo dyan at panoorin at kunin po ang mga lucky numbers namin. Pwede po ito sa lahat mga kalaki, kahit saang lugar ka po. At sa mga ayaw naman po sa vlog namin, scroll up nyo po yan. Pwede po kayong manood sa ibang vlog mga kalaki. Kaya sa mga interesado po dyan, ibibigay ko na po ang mga lucky numbers ngayon pong alas singko po ng hapon. Kaya tara na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tutok-tutok na po rito dahil tayo po ay mamimigay ngayon ng mga lucky numbers. Ayan po. Syempre po, umpisahan po natin mga kalaki sa two-digit lucky numbers. Ayan po mga kalaki, ha. Ito na, ang two-digit lucky numbers natin ay number twenty-three at number eight. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number six at number seventeen. At ang pangatlo po, number two at number twenty-four. Ayan po. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers natin ay number nine eight five. Tapos po ang pangalawa po ay number six six three. At ang pangatlo, number two eight zero. Ayan po ang ating three-digit lucky numbers mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers natin ay number two two eight zero. At ang pangalawa po, number six one nine seven. At ang pangatlo po ay number three eight two nine. Ayan, syempre po mga kalaki. At syempre po, yan po mga lucky numbers natin na yan. Naalagaan niyo po yan ng three days bago po natin palitan. At syempre po, pwede niyo po yan i-rumble mga kalaki ha, para mabalik-baliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Ayan, bago po natin ibigay ang five-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers, abay dapat po naka-follow muna kayo sa mga legit na account namin para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers araw-araw po mga kalaki. Okay, Hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin sa Facebook. Tapos uh, tignan niyo po yung followers mga kalaki. Dapat meron kayo makita four hundred thousand followers. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na ma- naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers na kasama ko po si Lola Carmen. At syempre po mga kalaki at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Ah, uh, pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers yan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. At pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share po ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po dyan po sa messenger nyo mga kalaki. Okay, at syempre po tandaan nyo, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng three months mga kalaki sa S T L, sa Weteng, sa National, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Kaya sa mga interesado dyan na subukan ng mga lucky numbers namin mga kalaki, itry nyo na po ang aming private consultation at may discount po ngayong araw na to mga kalaki. Humabol ka na para member ka na ngayong June, July at August. Uy, mga kalaki, tandaan nyo po, marami pong sinuswerte sa mga amin sa private consultation. Baka andito na ang swerte mo, baka kami magbibigay ng, ng swerte sa iyo. Abay, subukan na ang aming private consultation, magpa-member ka na po mga kalaki at may discount ka pa. Message na po kayo sa messenger ko, usap tayo, kakausapin ko po kayo para legit na legit na makita mo ko na ako po ang kausap mo at hindi po yung mga gumagaya po sa atin. Okay, ingat-ingat po dyan mga kalaki. At syempre, itutuloy na po natin ang ating pamimigay ng mga lucky numbers. Ngayon po ay five digit lucky numbers po. Kunin nyo na po ang mga listahan nyo abroad at Pilipinas. Ito na ang numerong five digits. Number Number ten, number twenty-eight, number thirty-nine, number seven, at number twenty-four. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number thirty-one, number thirty-six, number twenty-five, number eighteen, at number fifteen. Ayan, at syempre po mga kalaki, bago po natin ibigay ang aming six-digit lucky numbers, ang six-digit lucky numbers po natin ay pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Handa ka naman na kunin ang mga six-digit lucky numbers? Ito na po mga kalaki, ibibigay ko na. Umpisa natin sa number sixteen, number twenty-eight, number thirty-three, number thirty-seven, number twelve, at number twenty-eight. Ayan po mga kalaki. twenty at thirty-eight. Ayan po mga kalaki. thirty-eight po yun na yung last. At ito na po ang pangalawang six-digit lucky numbers. Number thirty-five, number twenty-four, number nineteen, number thirteen, number forty, at number twenty-two. Ayan, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ngayong hapon mga kalaki. Takbo na po sa mga suki niyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers namin, huwag nyo agad bibitawan. three days po bago natin palitan. At syempre, ito na po yung mga kanina pa nagpapa-shoutout. Ayan. Shoutout po kay Luis Jimenez po ng Malate, Manila. Wow, maganda dyan sa Malate. Disco, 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 disco dyan. Ayan na po. Maraming salamat po sa Jimenez family dyan sa Malate, Manila. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po. Happy viewing po dyan. Manila na panalo na kita. Pareho lang yata ang labas, ang labas sa Manila, sa Malate, tsaka sa mga, basta part ng Manila, di ba? Kunyari, Quiapo, sa Santa Cruz, pare-pareho lang, di ba? At syempre po mga kalaki, ito po sa mga tricycle driver naman po dito sa may, ayan. Uy, alam ko to. Sa may Ortigas Avenue, Quezon City. Uh, Ortigas Avenue to. Ortigas Avenue. Hindi ko alam kung Quezon City to. Sa crossing siguro to. Hello, shoutout po sa mga driver dyan, taxi driver, tricycle driver. Maraming salamat po sa walang pasawang panonood. Kay Sir Norman, nagpapabate. Hello po. Ay, may nagpapabate ulit. Sige po, maraming maraming salamat po. Mananalo po tayo mga kalaki. Alagaan niyo po yan, claim yan.